May mga lalaki na halos gawin na ang lahat para mapansin sila ng babae. Laging nagmemensahe, laging available, laging nagpapakita ng effort pero sa dulo, hindi pa rin sila pinipili. Samantalang may mga lalaki na parang wala lang, hindi nagpapakita ng interes, tahimik lang at hindi nagpaparamdam, pero mas pinapansin at mas iniisip ng babae. Para bang kabaligtaran ng inaasahan natin ang epekto. Habang mas walang effort ang lalaki, mas nagiging invested ang babae. Bakit ganon? Ano ang meron sa lalaking parang walang pakialam? At bakit siya ang naisip ng babae kahit hindi naman siya nagpapakita ng motibo? Ako nga pala si Zaimer, ang iyong master sa larangan ng paraan para hindi ka mamanipula ng babae. Pero bago ang lahat, shoutout sa mga loyal kong subscribers. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga ganitong content sa video na ito. Pag-uusapan natin ang tatlong psychological na dahilan kung bakit ang lalaking parang walang pakialam ay lalong iniisip at pinapahalagahan ng babae at paano mo rin ito magagamit, hindi para maglaro, kundi para magkaroon ng edge sa dynamics ng attraction. Sa likod ng ganitong dynamics ay may malalim na proseso sa isipan ng babae. Hindi ito simpleng gusto lang niya ng challenge gaya ng kadalasang sinasabi. May psychological explanation na kung bakit ang pagkilos na parang walang pakialam ay nagiging isang napakalakas na stimulus para sa utak ng babae. Sa totoo lang, kapag ang isang lalaki ay hindi agad nagpapakita ng motibo, hindi madaling mabasa at hindi umaasa sa validation, nagkakaroon ng cognitive tension sa babae. Nagiging curious siya. Nagtatanong siya sa sarili kung bakit hindi siya tinatablan ng lalaki. Ito ang nag-uumpisang magtulak sa kanya para mag-invest ng oras at emosyon dahil gusto niyang malaman kung ano ba talaga ang iniisip ng lalaki at kung may tinatago ba itong nararamdaman. Bukod pa roon, may social conditioning din na naglalaro. Ang mga babae ay lumaki sa ideya na sila ang dapat hinahangaan, kinakausap at sinusuyo. Kaya kapag may lalaking hindi sumusunod sa inaasahang pattern na ito, nakakabigla ito sa sistema nila. Hindi nila inaasahan ang ganoong treatment, kaya nagkakaroon ng psychological dissonance. Ang utak ng babae ay hindi basta-basta tinatanggap ang ganitong hindi inaasahang behavior kaya lalong pinagtutuunan ng pansin. Gusto ng utak na maresolba ang puzzle na ito. Kaya kung ang isang lalaki ay kayang ipakita na kaya niyang hindi maapektuhan, hindi naghahabol at hindi desperado, nagiging isang uri siya ng rare experience para sa babae at ito mismo ang nagpapataas ng halaga niya sa paningin ng babae. Ang totoo, hindi sa walang pakialam ang lalaking ganito. Sa halip, marunong lang siyang magpigil. Hindi siya driven ng emosyon o pagnanais na mapansin. At dahil dito, mas nagmumukha siyang kalmado, grounded at in control. At yan ang isang napakalakas na signal ng dominance. Isang trait na kahit hindi laging inaamin ng mga babae, ay sobrang hinahanap nila sa isang lalaki. Technique number 1, psychological gap na hindi nila makuha. Isa sa mga pinaka-epektibong dahilan kung bakit mas nagiging invested ang babae sa lalaking parang walang pakialam ay dahil sa tinatawag na psychological gap. Kapag ang isang babae ay hindi agad nakakakuha ng malinaw na signal mula sa isang lalaki kung gusto ba siya nito o hindi, kung interesado ba, o sadyang tahimik lang nagkakaroon ng mental space na gustong punuan ng isipan niya. Itong gap na ito ang nagiging dahilan kung bakit naiisip niya ang lalaki kahit walang ginagawa ito dahil hindi niya mabasa, nagkakaroon ng illusion of depth. Iniisip niya baka may lalim lang talaga ang lalaki. Baka pinipigilan lang nito ang sarili o baka may dahilan kung bakit hindi ito expressive. Sa bawat tanong na hindi niya masagot, mas tumataas ang interest niya. Sa ganitong klase ng setup, ang babae ang kusang naglalagay ng meaning sa katahimikan ng lalaki. Iniisip niya bakit hindi siya tulad ng iba. Dahil dito gumagana ang imagination niya. Ini-imagine niya kung anong klaseng tao ang lalaki sa likod ng mababangis na katahimikan. Ang hindi niya alam, ang lalaking ito ay marunong lang gumamit ng presence at disiplina. Hindi siya pinapatakbo ng urge. At dahil walang linaw ang kilos nito, napipilitan ng babae na siya ang mag-analyze. Sa simpleng salita, siya ang nag-i-invest ng mental effort. At kapag may effort, may attachment. Ang ganitong psychological gap ay hindi lang basta misteryo, ito ay isang mental puzzle. Kapag ang babae ay hindi sigurado kung gusto ba siya ng lalaki, gumagana ang tinatawag na intermittent reinforcement sa utak niya. Ito ay uri ng psychological phenomenon kung saan ang unpredictable response ay mas nakakahook kaysa sa consistent na behavior, parang slot machine. Hindi mo alam kung kailan ka mananalo, pero dahil sa unpredictability nito lalo kang nabibitin. Ganon din sa lalaking hindi madaling basahin. Ang unpredictability ay nagiging dopamine trigger. At kapag may dopamine, mas nagiging rewarding ang experience kahit wala pang actual na relasyon. Kaya kung ang isang lalaki ay may kakayahang hindi agad sumagot, hindi laging available, at hindi nagpapakita ng sobrang eagerness, siya ngayon ang nagmumukhang kalmado sa gitna ng ingay. Hindi siya easily influenced ng babae. At ito ang nagta-turn on sa feminine energy. Dahil ang feminine ay likas na reactive, naghahanap ito ng energy na mas solid, grounded at hindi madaling galawin. At ang lalaking hindi agad nagpapakita ng motibo ay parang pader na hindi madaling giba. Mas gusto itong subukan ng babae. Mas gusto niyang patunayan na kaya niyang maabot ang lalaking tila hindi naaapektuhan. Ang hindi alam ng karamihan, ang simpleng katahimikan, kapag ginamit sa tamang paraan, ay isang anyo ng psychological dominance. Hindi ito pagiging suplado. Ito ay strategic na pagpapakita na hindi mo kailangan agad ng validation at ito mismo ang dahilan kung bakit siya ang unang naglalagay ng emosyon sa mesa. Technique number 2, detachment na hindi defensive. May malaking pagkakaiba ang lalaking talagang detached kaysa sa lalaking nagkukunwaring hindi interesado.
Kapag ang isang lalaki ay likas na detached hindi dahil sa laro o pa-cool lang, kundi dahil sa inner stability niya, ito ay isang anyo ng emotional independence. At ang emotional independence ay isa sa mga pinaka-underrated traits na lumilikha ng malakas na attraction. Kapag ramdam ng babae na hindi siya ang sentro ng emosyon ng lalaki, lalong bumabalik sa kanya ang tanong, bakit hindi siya naaapektuhan sa presensya ko? Sa panahong karamihan ng lalaki ay madaling bumigay, agad nagpaparamdam at halos ibigay ang buong emosyon sa isang tingin lang ng babae, ang isang detached na lalaki ay parang enigma na gusto niyang unawain. Hindi ito simpleng pagiging cold o rude. Hindi ito pagiging wala lang sa pakiramdam. Sa halip, ito ay isang uri ng emotional control, isang state of being na hindi reactive sa external validation. Hindi kailangan ng lalaking ito ang attention or approval para maramdaman ang worth niya. Hindi siya defensive, hindi rin siya naglalagay ng pader para lang magmukhang strong. Ang totoo, hindi lang talaga siya madaling matibag at ang ganitong vibe ay ibang klaseng magnetic sa mata ng babae. Hindi niya alam kung paano siya makakapasok sa mundo ng lalaki at dito nagsisimula ang challenge. Kapag ang babae ay hindi sigurado kung ano ang epekto niya sa isang lalaki, napipilitan siyang gumamit ng ibang paraan para makuha ang atensyon nito. Nag-i-invest siya ng effort, nagpaparamdam, o kaya ay sinusubukang suyuin ang lalaking parang wala lang. Kasi sa totoo lang, mas nasasaktan ang pride ng babae kapag hindi siya pinapansin ng taong gusto niyang mag-react. Kaya kapag may isang lalaki na tila immune sa kanyang charm, mas matindi ang internal pressure na nararamdaman niya. Gusto niyang patunayan sa sarili niya na kaya niyang baliin ang lalaking ito. Ang lalaking detached ay hindi lang basta hindi nagre-react, pinapakita rin niya na meron siyang sariling mundo. Meron siyang priorities, goals, routines, at emotional stability na hindi umaasa sa approval ng kahit sino. At dahil dito, nagiging desirable siya sa paningin ng babae. Hindi siya clingy, hindi siya needy at lalong hindi siya desperate. Isa siyang independenteng presence at ang ganitong klaseng presence ay bihira, lalo sa panahon ngayon na karamihan ay laging online, laging active, at laging naghahanap ng connection. Mas nakaka-attract ang lalaking detached, hindi dahil sa panglalaro, kundi dahil sa self-possession. Hindi niya kailangang habulin ang babae para mapansin siya dahil ang mismong hindi niya paghahabol ay nagiging dahilan para siya ang habulin. Ang kanyang hindi pag-react ay hindi kawalan ng emosyon kundi resulta ng disiplina at self-worth. Hindi ito ang tipo ng energy na hindi basta makukuha. Kaya doon pa lang, invested na agad ang babae. Technique number 3, silent self-worth.
na hindi nanghihingi ng attention. Ang pangatlo at pinakamalalim na dahilan kung bakit nagiging invested ang babae sa lalaking tila walang pakialam ay dahil sa uri ng self-worth na tahimik pero ramdam. Hindi ito yung klaseng kumpiyansa na ipinagmamakaingay. Hindi ito arrogance o yabang. Ito yung klase ng presence na hindi kailangan ng validation, hindi kailangan ng confirmation mula sa iba, at lalong hindi humihingi ng atensyon. Ang lalaking may silent self-worth ay nananatiling kalmado sa gitna ng ingay ng mundo. At kapag ang babae ay nakaramdam ng ganitong uri ng aura, hindi niya maiwasang ma-curious, ma-hook at mag-invest ng emosyon. Kapag ang isang lalaki ay hindi nagpapakita ng effort para mapansin, pero kita sa kilos niya na alam niya ang halaga niya, nagkakaroon ng internal conflict sa isipan ng babae. Sanay siya sa mga lalaking nagpapapansin, nagpaparamdam, at gumagawa ng paraan para mapalapit sa kanya. Pero ito ang isang lalaki na hindi naghahabol, hindi nagpapakita ng motibo, and parang hindi affected sa presensya niya. At ang nakakatuliro pa, parang mas may lalim at halaga pa itong lalaki kaysa sa mga nauna. Dito nagsisimula ang quiet competition sa utak ng babae. Gusto niyang patunayan sa sarili na kaya niyang kuhanin ang pansin ng isang lalaking hindi man lang nag-aalok ng interest. Ang tahimik na self-worth ay hindi nangangailangan ng validation. Hindi ito nagpapakilala sa pamamagitan ng status, pera o gimmick. Ipinapakita ito sa mga simpleng bagay. Sa pananalita na may disiplina, sa kilos na hindi reactive, sa mga desisyong hindi kinokontrol ng emosyon. Ang ganitong lalaki ay hindi rin nagpapadala sa pressure ng social media, hindi naghahabol ng likes o replies, at hindi rin natitinag sa pagkawala ng atensyon. Para sa kanya, ang atensyon ay hindi sukatan ng halaga. Alam niya kung sino siya, at hindi niya kailangang ipaglaban iyon sa iba. Sa paningin ng babae, ito ay napaka-rare. In the psychology ng attraction, anything rare becomes valuable. Ang lalaking hindi nagpapakita ng desperation, hindi nagpaparinig, hindi rin nakikihalubilo kung hindi kailangan, ay nagkakaroon ng element of mystique. Sa bawat eksenang hindi siya present, mas tumataas ang tanong kung ano ang ginagawa niya, saan siya busy o sino ang kausap niya. Hindi dahil possessive ang babae, kundi dahil ang utak niya ay naturally wired para hanapin ang closure sa mga bagay na walang linaw. Kaya kung ang lalaki ay nananatiling composed at detached habang hawak pa rin ang kanyang sense of confidence, siya ang nagiging object of emotional fixation ng babae. Mahalaga ring maintindihan na ang silent self-worth ay hindi ginagawa para makuha ang babae. Hindi ito technique para manalo sa laro ng relasyon. Ito ay byproduct ng tunay na pagdevelop ng sarili ng taong may direksyon, may disiplina, at hindi sumusuko sa pressure ng instant gratification. Kaya nagiging attractive ito sa babae ay dahil ito ang bumabaliktad sa usual narrative. Ang babae, na sanay sa mga lalaking willing gawin ang lahat, ay biglang napapaisip, bakit siya hindi ako hinahabol? Andun pa lang, Nagiging invested na siya hindi dahil pinilit, kundi dahil kusa siyang napapaisip at napapalapit. Ang tunay na self-worth ay hindi maingay. Tahimik itong gumagalaw pero ramdam. Hindi ito nangangailangan ng performance. At kapag ang isang lalaki ay kaya itong panindigan, hindi niya kailangang habulin ang attraction ng attraction. Mismo ang lumalapit sa kanya. Dahil sa bawat segundo ng kanyang pananahimik, may isang babaeng unti-unting nahuhulog, hindi dahil sa narinig niya, kundi dahil sa hindi niya maramdaman. At yun ang gustong-gusto niyang tuklasin. Ang mga lalaking parang walang pakialam, pero marunong magpakita ng disiplina at tahimik na kumpiyansa. Sila ang tunay na nagiging unforgettable. Hindi sila loud, hindi sila reactive, at hindi sila sumusunod sa emotional bait ng kahit sinong babae. At yun ang dahilan kung bakit lalong naglalagay ng emosyon ang babae sa lalaking tulad nila. Hindi dahil sa mga salita nila, kundi sa presensya nilang hindi madaling basahin at hindi madaling makuha. Kung gusto mong ma-develop ang ganitong klaseng edge, hindi sapat ang pa-cool lang o pakitang hindi interesado. Kailangan buuin mo ang mindset, ayusin ang emotional stability mo, at matutong kumilos mula sa self-worth, hindi mula sa pagnanais mapansin. Sa huli, ang hindi paghahabol mo ang mismong maglalapit sa kanya. At kapag nakuha mo yon, hindi ka na kailanman titingin pabalik sa dating version mo na laging umaasa, laging nagmamadali, at laging natatalo sa laro ng emosyon. Kung gusto mo pa ng mga ganitong klaseng psychological insights na hindi mo maririnig sa mga generic na dating tips, huwag mong kalimutang i-like ang video na ito. Mag-subscribe ka na rin sa Cerebral Hacks para hindi mo mamiss ang susunod na mga content na magpapalakas ng presence mo hindi lang sa harap ng babae, kundi sa bawat aspeto ng buhay mo. At kung meron kang natutunan dito, pakishare na rin sa kapwa mong lalaking gusto ring gumalaw mula sa tahimik na kumpiyansa.